Ang introversion ay isang katangian ng personalidad na maraming mga extrovert ang nahihirapang maunawaan. Maaari itong magpakita sa iba't ibang paraan, ngunit karaniwan itong nangangahulugan na ang isang tao ay gumagawa ng paraan upang maiwasan ang mga sitwasyong panlipunan. Gayunpaman, ang mga introvert ay hindi kinakailangang mahiyain o antisocial. Kailangan lang nila ng mas maraming oras para sa kanilang sarili kaysa sa iba. At habang ang katangian ng personalidad na ito ay maaaring maging mapagkukunan ng lakas at katatagan, nangangahulugan din ito na ang mga introvert ay madalas na hindi nauunawaan at maaaring makita na nakakatakot para sa mga hindi nakakakilala sa kanila. Kaya narito ang iba't ibang ugali ng mga introvert na maaaring katakutan ng mga tao. Number 1. Low-key at mas gustong umiwas sa mga drama. Alam mo yung taong nahihirapang umiwas sa mga drama? Well, ang mga introvert ay ang kabaliktaran. Bihira silang gumawa ng eksena o magdulot ng gulo. Hindi sila ang tipong naghahanap ng pag-aaway at sa pangkalahatan ay ayaw nilang maging nasa spotlight. Gayunpaman, kung minsan ay nakikita silang nakakatakot kapag nagsasalita sila o kapag iginiit nila ang kanilang sarili sa isang sitwasyon kung saan maaaring magkaroon ng ilang tensyon o hindi pagkakasundo sa mga taong nasasangkot. Number 2. Sobrang talino. Ang mga introvert ay kadalasang napakatalino. Karaniwan silang mga bookworm at mas malamang na mataas ang pinag-aralan. Kaya asahan mong magkakaroon sila ng maraming kaalaman tungkol sa kasaysayan, pilosopiya, agham, at iba pang nakakaintrigang mga paksa. Habang ang mga introvert ay nasisiyahan sa mga intelektual na talakayan sa iba pang mga taong katulad nila ng pag-iisip, hindi talaga sila interesado sa mga chismis o small talks na walang tunay na layunin o nagbibigay halaga sa usapan. Mas gugustuhin nilang gugulin ang kanilang oras sa pag-aaral kaysa makipag-chat tungkol sa buhay pag-ibig ng mga celebrity. Number 3. Brutal na katapatan. Ang mga introvert ay hindi natatakot na maging tapat o magsabi ng mga hindi normal na bagay. Karamihan sa kanila ay walang problemang sabihin ng eksakto kung ano ang iniisip nila, kahit na hindi ito ang gustong marinig ng mga tao. Handa silang sabihin ang kanilang mga naiisip nang hindi pinipigilan ang kanilang mga salita o nababahala tungkol sa kung paano maaaring makaapekto ang kanilang opinyon sa paraan ng pagtingin ng iba sa kanila.
Ito ay maaaring nakakatakot dahil ang introvert ay hindi magpapanggap na sumasang-ayon sa lahat ng iyong sasabihin. Maaari nilang i-highlight ang iyong mga pagkakamali o lantarang hindi sumang-ayon sa iyong pananaw. Number 4. Sobrang seryoso. Ang mga introvert ay sineseryoso ang mga bagay-bagay na nangangahulugan na sila ay may posibilidad na maging tutok sa kanilang mga interes hanggat maaari. Hindi sila madaling matakot o maabala sa mga interes at gawain ng ibang tao. Sa katunayan, malamang na nababagot sila sa mga ito. Ito ay maaaring magmukhang snabero sila kung hindi ka sanay sa pakikitungo sa isang taong sigurado sa kanilang sarili. Number 5. Nagtatanong ng mga mahihirap na katanungan. Ang mga introvert ay hindi nakikipag-usap upang magpalipas ng oras, ngunit sa halip upang linawin at maunawaan. Gusto nilang tiyaking alam nila kung ano ang nangyayari at gamitin ang komunikasyon bilang isang tool para sa layuning ito. Sabi nga, kapag ang isang introvert ay nagtanong ng mahirap na tanong na nagpapaisip sa'yo, nakakatakot ito kumpara sa mga madaling tanong na maaaring itanong ng ibang tao tulad ng kamusta ang araw mo? Ito ay dahil sa nararamdaman mo na alam na nila ang iyong sinasabi kaysa sa'yo, na nagiging sanhi ng iyong isip na mag-overdrive at sinusubukang malaman kung paano nila nalaman ang lahat ng bagay na yon bago mo pa malaman. Number 6. May mabuting kontrol sa kanilang emosyon. Ang mga introvert ay hindi madaling magalit at mahusay silang magpigil ng kanilang mga emosyon. May posibilidad din silang maging makatwiran na nangangahulugang hindi sila masyadong sensitibo. Maaaring makaramdam ng takot ang mga tao sa isang introvert dahil sa paraan ng pagtugon nila sa iba. Sila ay tahimik, kalmado at magalang. Hindi ito nangangahulugan na ang mga introvert ay hindi kailanman magagalit. Ngunit sa pangkalahatan ay hindi sila madaling kapitan ng emosyonal na pagsabog o mga dramatikong pagsiklab tulad ng ilang mga extrovert na tao. Number 7. Standoffish. Kapag kasama mo ang isang introvert, madaling isipin na sila ay malayo at nakahiwalay. Maaaring parang wala silang pakialam sa mga tao sa kanilang paligid o baka mahirap makipag-close sa kanila. Pero sa totoo lang, abala lang sila sa sarili nilang gawain. Ang mga introvert ay naaayon sa kanilang sarili na hindi nila kailangan ang pagpapatunay mula sa iba o patuloy na pagkagambala upang makaramdam ng kasiyahan sa buhay. May posibilidad din silang panatilihing pribado ang kanilang sarili na nangangahulugang kapag nakuha mo ang atensyon ng isang introvert, parang big deal ito.
Number 8, magaling magbasa ng mga tao. Ang mga introvert ay lubos na mapagmasid at binibigyang pansin ang mga detalye na nakakaligtaan ng iba. Maaari nilang basahin ang mga tao tulad ng isang bukas na libro at hindi sila madaling masway o manipulahin. Nagbibigay ito sa mga introvert ng isang pakiramdam ng kapangyarihan na maaaring takutin ang mga taong maaaring sumubok na samantalahin sila. Number 9, hindi naaapektuhan sa pamantayan ng lipunan. Marahil ang isa sa mga pinaka nakakatakot na bagay tungkol sa mga introvert ay wala silang pakialam sa iniisip ng ibang tao dahil hindi nila nakikita ang kanilang sarili bilang bahagi ng karamihan. Hindi sila masyadong nag-aalala tungkol sa mga pamantayan sa lipunan. Sa halip na mapilitan sa mga expectations ng ibang tao, mas pinipili ng karamihan ang paggugol ng oras ng mag-isa, kung saan walang sino man ang makakapanghusga sa kanila batay sa kung gaano kahusay ang kanilang pagsunod sa ilang hindi makatwirang pamantayang itinakda ng lipunan. At number 10, sila ay independent. Ang mga introvert ay hindi nangangailangan ng mga tao upang maging masaya at hindi sila nakadarama ng kalungkutan kapag sila ay nag-iisa. Sa katunayan, maraming mga introvert ang mas gusto ang kanilang sariling kumpanya kaysa sa paligid ng iba. Komportable silang gumawa ng mga bagay ng mag-isa at hindi nangangailangan ng patuloy na pakikisalamuha para magsaya o maging maganda ang pakiramdam sa kanilang sarili. Nasisiyahan din naman silang gumugol ng oras sa mga tao, ngunit kapag ito ay makatwiran lamang para sa kanila, na kadalasan ay hindi masyadong madalas. Bagamat madaling makita kung paano maaaring bigyang kahulugan ng iba ang mga katangiang ito bilang nakakatakot, ang katotohanan ay ang mga introvert ay hinihimok lamang ng iba't ibang mga prioridad at halaga. Meron silang sariling paraan ng pamumuhay at ito ay gumagana para sa kanila. Ang mga introvert ay hindi ibig na takutin ang mga tao. May paraan lang talaga sila na hindi sinasadya. Nga pala, alam mo ba na may mga tricks para siguradong mamiss ka ng isang tao? Panoorin mo dito.